So ito na po yung galing uh, Bucana Bridge mga kapatid, galing Times Bridge.
His heart's so nice.
At natapos na po yung Bucana.
Ayo, better than Ang Moh sia.
So pag natapos na po dito, kasi tapos na po yung roundabout rotonda dyan.
So handsome.
Ito, ito, ito yung uh, Times uh, Roxas.
Every artist dream to draw a face like that.
So diretso na yan. So sa ngayon nakita natin nagki-clearing na dito. Baka dito po yung unahin nila bago po dito sa doon sa kabila. Ayan, nakita natin.
Na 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 na
So pasukin natin mga kapatid. Ito na po yung rotonda ha. So uh, mahigit tatlong buwan na tayo. So na-update update natin ito.
na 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 na
So ngayon nagki-clearing na sila dito. Ayan, tinubuan ng uh, medyo nauna kasi itong uh, rotonda.
na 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 na
Mas matagal kasi itong uh, box culvert. So sa ilalim nito, uh, may box culvert na yan, drainage papunta po ng, ng dagat.
na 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 na
So ito na po dito. Actually, dati pinapasukan ito, ngayon close na talaga ito.
na na
Dahil po uh, marami po ang nag-ano dito. Uh, pangalan dyan. Yung uh, nagda-drag race dito. Ngayon talagang uh, kailangan po sarado po ito. So ito naman yung papunta ng Magsaysay sa Garcia dito, uh, R.
na na na. Bro, I'm pressing it, bitch. Na na na
Castillo, San Juan, Jerome.
na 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 na
So yan mga kapatid, nakita na natin. Diyan na po yung uh, Bucana Bridge, no? Kita natin, no?
na na na.
Ayan, kita natin yung tulay. Bucana Bridge. So, ito na po. So malamang, uh, pag natapos po itong uh, box culvert dito sa may Roxas.
Soda, na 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 na.
So yan, ito na po.
Na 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 na.
So pag natapos yan, so malamang talaga na ano po, madadaanan na po ito dito.
What the fuck? Na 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 na
Diyan na lang kasi yung pinakahihintay dyan sa may box culvert. After dyan, uh, sisimintuhin yan, gagawin po ng daan para dugtong dito.
na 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 na.
Dito po sa roundabout, uh, coast, uh, Coastal Road. Ayan, o, kita natin.
Na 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 na.
Yan na po yung galing uh, uh, Times Beach, San sa Times Beach, Rotonda. Pag natapos po yung Bucana, diretso-diretso na po yan. Kasi dyan sa unahan, Bucana na yan.
His heart so good I don't know how to.
So ayan mga kapatid, hanggang susunod muli. At tayo po ay uh, pauwi na. Ayan, oh, so medyo uh, tinutubuan na po ito ng uh, mga ano dito dahil po ay uh, talagang ito, ito yung So lilinisan din nila yan. So sa ngayon, nagki-clearing sila. At saka pauwi na tayo mga kapatid, grabe. Ah, katirik po, no, nang uh, init talaga na mainit po. So pauwi na po tayo. So dito po tayo yung talagang uh,
Solo Chino suck my dick.
ayan.
Joe.
Asa ni sir, clearing na? Para, para asa? Ah, sige na siya. Ah, bago tong dito. Ah, sige, salamat sir. Okay, okay. Ayan mga kapatid, no? I-clearing na nila ito. Ah, siguro, ayan, sabi kanina, para mag-start na po sila magawa, no, ng daan dito. So ito, marami pang mga may bahay pa dito. So ayun mga kapatid, ito po yung update natin dito. Maraming salamat and God bless you all. Sa ating mga laging sumubaybay dyan, sa ating mga subscriber na mababait, thank you so much. And uh, pangalan dito. Uh, pangalan dito sa mga ano natin. Ah, uh, ayan, pauwi na tayo. Yan na po. Thank you so much sa pagsuporta sa ating mga mababait na subscriber dyan. Lalo na sa mga ano, pangalan dyan. So ito muna ang temporary na ginawang daan. Sa mga bago dyan nakadaan sa akin, lagi, paki-subscribe po. And paki-like, paki-share. Maraming salamat. God bless you all as you watch. Bye-bye.
Mm, Agman. What happened? Pula.
Don't make me pull that face card out. What face card?
So ayan mga kapatid, no, ah, itong area dito, matatamaan pa pala ito na bahay dito. So I think ah, binayaran na ito dito.
You ugly.
So dito, itong ah, pader na ito, ah, dyan, no? Pero yung doon sa kabila, ah, dito. So yung street dito, matatamaan pa. Ayan, no? So dito, ah, ayan, ito na pa yung ah, boundary mga kapatid. Ito na yung box culvert. So street dito, ayan, no? Matatamaan pala. So dyan sa gilid na yan. Ayan. Ito pala mga kapatid, no? Kita natin. Ayan. So ayan, naglagay na sila dito pangtambak. Ayan. Ayan, doon sa kabila may box culvert na rin, no? Ayan na. So ayan mga kapatid, no? Ito. Ayan. Ito yung matatamaan kasi dahil dadaan po dito yung pader. Kita natin. So yan, kita natin yung pader sa unahan. Ayan. So malamang dito po yan, ah, dadaan. So itong gym dito, ah, iwan lang natin according sa pagtatanong natin, baka matamaan pa ito dito. Ayan.
You
Dalawang poste po ng gym daw. Or baka may para magamit po yung daan, ah, baka may underpass po kasi hindi natin alam lang ha. Sa atin natin lang yon para po ah, tuloy-tuloy po yung kalsada dyan. Ayan o. So baka yun, makita natin sa harap, mataas po ang ah, level ng kalsada, baka dito sa ilalim may underpass. So abangan na lang natin mga kapatid kung ano po yung ah, magiging plano po ng, ng ating ah, ah, mga authorities dyan po dito sa ah, project na ito.
Parang katulad po sa may uh, doon po sa Twin Tunnel. Itong na-vlog po natin doon sa may Barangay Waan. Kasi, kasi may dalawang kalsada doon. So ang ginawa doon, gina, ginawan po nila ng uh, uh, underpass para po yung existing na kalsada ay talagang magagamit po rin. So ang ibabaw no, talagang uh, yun na po ang level no ng bypass road connecting doon sa may Twin Tunnel. So dito mga kapatid, uh, yan. Kasi ang pagkakaalam natin ano lang po, uh, baka ano, uh, straight lang, pero yun po, dahil po may kalsada at saka mataas na po ang level ng kalsada dito, baka po may gagawin pong uh, ano po dito, uh, underpass o whatever. Hindi ako, hindi ako, hindi po ako sure sa atin, uh, sa akin, akin lang po. Kasi talagang uh, mataas na po yung kalsada. So dito sa kalsada dito at saka doon sa kabila, ayan. So may mga kung nasa ating mga kon, kung may uh, subscriber natin na laging nanonood, just comment po kung may alam po kayo. Ayan. So mataas po ang kalsada dito. Ayan. So ayan mga kapatid, uh, yung level po no, uh, sa akin lang, kasi yung nandun tayo kanina sa may roundabout dyan sa rotonda.
What the fuck is this?
Yan na po yung ano, yan na po yung level po ng taas po no ng uh, kalsada. So iwan lang natin dito kung pagdating dito, kung pa-slope ba, pababa, pababa ba dito. So ayan, ayun po ang abangan natin. So kasi dito uh, talagang hindi lang natin alam kung i-same level ba doon sa coastal road no na level. Kasi natapos na po yung coastal road. Uh, yung roundabout uh, coastal road dyan, no? Dyan sa may rotonda.
But how?
So hindi natin alam kung dito uh, same level ba doon sa kalsada na yan.
How is this doing, bitch? Ah, damn.
Okay? So ayan mga kapatid, nandito na tayo sa labas.
Shit, how oh, oh, so ka, so da na, so da na.
So ito na po yung uh, Caroli uh, Park. Ayan. Diyan, nandun tayo kanina oh.
Oh, I thought you hear it.
Every first step you took, you took one before them, ensuring their comfort and ease when faced with new experiences. Because their smile is all that matters.
Must begin, must begin to though. Are you move, move? Come on. Faster, faster, faster now. Faster now. Faster na, faster na.
Faster na, faster na. Faster na. Oh, tayo na. Come on, try. Tayo na, come on, try.
Bangkerohan, pinakadako nga paltanan sa dakbayan, pwede ninyo maadtuan. Asa man ni? Diri ra gud ni sa Davao City nga mao ni ang palengke. Unya, ato sa ning libuton, katong wala pa nakauli, inyo sang malili ang lugar inyong hinuli. Tara, mga bayta, kay naa ko'y ipakita sa inyo nga diri lang dapita.
Good morning kadayo. Yan kadayo. Diri sa may Bangkerohan. Mo ni ang pinakadakong palengke diri sa Davao. So gidaan pa ko kadali. So mo ni siya ang kalsada pababa. So padulong ni siya og una kauna-unahang underpass dito sa Davao City. So mo ni ang dalanan ni. Unya pagsusuroy pa mo dito sa Davao River nga kuan. Davao River Ilog. <laughs> O sapa. So muna diri mo ni palengke sa Bangkerohan. So ipakita na ako dito kadayo kay sino ko'y panghambog sa inyo ha. Na ang among Davao River limpyo kayo. So makita ba diri kadayo. So nara diri sa may yan ito yung pin uh, underpass diri sa Bangkerohan. So kung kaila ka diri, kaila ka ako diri kung kaila ka taga Davao ka. So mo ni underpass. So diri ka ano ko diri sa dalan. So yun. Kailangan mo itong may paray diri kay dugay-dugay na ko nga ko kalaag diri. So yun. So mama ko sa nagparkinganan. So yan, nara diri kayo sa may muni ang underpass. So uh, taga Davao ka kung kadunggon ka ning lugar. So muni dati nga building nga daan gibabayaan tapos himo ron outpost ron sa mga kuan police. So himo na pod diri nga side, himo na pod nga palengke. So So ilang sila kada diri kadayo. Eh ako ning ipakita sa inyo ang among sapa or ilog di sa may Bangkerohan. So diri makaagi lang padulong og kuan. Ang sapa. No. Ah, diri.
Hey, you.
Yan. So diri maagi lang kadayo. So muni Bangkerohan, ah, underpass sa Bangkerohan. So ato na tuod tong sapa nga limpyo kayo ang kuan niya
Gilid niya, mo tubutangan og dike. Yan. Dito tayo maagi ang tubig. Hindi magi diri. Doon sa pa. So, ayan. So, muna ang yan, tubo sa Water District. Dako kayo. Niya diri may gate. Parkinganan man eh. So, laag ta diri kadayo. Muna ang bangkerohan. Kaagi. Eh, duha na ka tulay, isa sa pa north, isa pa south. So, duha ni ka tulay diri. Himo lagi parkinganan diri sa mga sakyanan eh. Ito nga area. So, yan, ito yung tubo. Ayan. So, diri agi ang padulong og kuan sapa. Ngapon. Tanaw ka. <laughs> So, ilalom sa tulay. Diri sa Bangkerohan. So, kaning <laughs> So, yun. Ah, tanawa ang kilid sa sapa kadayo. Ito yung area. Grabe. Tingnan nyo, wala kayong mga basura. Wala kayong mga kuwan. Ito lang, medyo lang ma kuwan karon kanang lubog kay nag-ulan yata sa bukid. So, yun, ito yung Davao River. Yan. So, dako kayong dike nga gihimo diri.
Blocked scalp full of nothing and trapped energy that my ops have been sending me. The thank God universe has instilled a young lady enhanced to help with the follicles tiles. Everything was customized for me. Okay, but let's talk up.
And they have ginseng, basically the red to our scalp, which improves blood circulation. Danggui reserves and detox scalp with anti-inflammatory properties, and He Shou Wu boosts melanin production for healthy hair growth. These are used to bring the minor signs.
We did a scan right after to see how much it can help in one session. After was quite drastic lor.
It dries up stubborn oil things that look like the mala liu you are gone. My pores are open, greater for absorption. For those facing hair and scalp issues like me, they have a first timer promo for twenty-eight dollars now.
Tignan niyo. So, mga bata diri mag-ambak-ambak kayo. Diri nga side. Muna mo kuan? Isda? Ah, pasol. Sa'yo makuha ninyo nga isda? Ay, kasili kay kuan man ron no kanang lubog no gikan sa ba- babaw. Ah, nakakuha na ka.
Okay, butan nimo. So, muna ang ilalom sa tulay sa Bangkerohan. So, isa sa pa north, isa pa south na kuan.
Ni. Sa.
Diri ta.
Ay! Ay, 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 ay.
So, limpyo kayo. Ano nyo? Walang basura.
Ay, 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 ay.
Madunulay.
Ay, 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 ay.
Yan.
Ah.
So, muna dalan diri nga pwede niyo masuruyan. Ito yung area. Nya uh, kapag mga balay dira sa palengke, di naka-kural siya para yung mga tao diri sa kuan Bangkerohan, kining mga diri nga side nga balay, dili sila makalabay basura kay layo naman sa sapa.
Grabe ka sa.
Kung sa una, uh, direct na makakuan diri diri nga area. So, yun, pakita sa inyo. Yan. Grabe. So, tapos dala ng pasahero gikan diri sa Magallanes or sa may downtown mismo sa Davao, patawo patabok dito sa S I R. So diha nga area man gud, uh, Sandawan na na or Ikuran banda. So ang vice versa na sila. Murag karon tag singko na yata ang pamasahe.
Zawado.
Dati uh, two pesos pa. So karon uh, mahal na. So uh, pwede na to lakaw padulong dito nga side. Grabe. Pwede na malaglagan diri mo nang nakita ko kanina. Yan. Bangkerohan Bridge. Ah, Paragon. Yan. So yung ito lang amo ni ang Davao River. Po kayo siya doon. So dire Barangay Tui ani nga side. Likod sa Barangay Tui. Yan. Good. So na dire nga side. Ato tong na sunog. Nabalik na mga balay dire. Karon pa sugod pa. Ah. Ano ba sila ko ila diyan sa una. Ah, unahan. So muna yung mga kuan na dire. Muning balay nga nasunog sa tong bago lang. Yan. Ha? Kuya Dayo. Ah, Kuya Dayo. Ayan. Shout out. <laughs> Huwag tayo sticker. <laughs> Wala ko na ba sticker mo na mabalay na ko na kano kano bago lang. Nabalik na. Okay? Ah, balik na tukod. So muna mga balay tuwa ka balay dito.
Kaya, ako dayo.
Wala ka ba one hundred? So, muna balay.
Wala. Sixty-nine.
Kuya Dayo. Hmm. Ah, sixty-nine? Ah, yun. So Magallanes na Barangay Tuoy na ni nga kuan. Oh, Kuya Dayo.
Yan. So mag-abot na dito na. Ah, yan. So lag ta. So ako dire pag gabi kay problema lang gi kuan ng koral. Itanggal ang mga koral para lang maka ay pa pasensya atong pagsunog ni uh, time. Grabe. Uh, sunog ang balay. Yan na, sugod-sugod na sila pagbalik sa area. So dako-dako din nga kuan di. Dako-dako jud ang nasunog nga balay. So yun. Muna ni. So, pwede kayo laglagan. Pwede diri gabi eh ka oh, dako kayong kuan no. Cross light. Ah, cross. <laughs> Street light pala kadayo. <laughs> Ilaag na ko kadayo. Kay wala pa init karon kay medyo padulong ulan. Ang mga balay oh. Ah. Sabi uban wala pa naka kuan. Wala pa naka-recover ang uban pero uban okay na. Nagsugod na sila pag kuan. So muna niyo kining bangka na nagtabok-tabok diri padulong sa S I R, padulong Magallanes, kay kung diri ka moagi sakay ka sakyanan, kuan na, traffic na. So mas nayo mas dali na siya pag kuan kanang diri na ka sa bangka na ka mag kuan sakay na lang. So vice versa, dali na lang pagtabok diri kay diri na ang downtown nga bahin. So diri nga side wala sila nasunog nga area. Yan. So tawon na to ni. Grabe. Imagine niyo, gikan dito Bunker one, padulong diri sa Ganyensing, sa may mismong mall ng Davao, pwede na nimo malakaw gikan dito sa Bunker one. Ah, sa una, grabe na kaya grabe pa ni ka lapok diri nga area kay kuan ni kanang yung likod jud sa mga kabalayan ba. Tingnan niyo. Ang ganda na. Grabe. Hmm. Oh. Wow. So, kalapos. Wow. So, ayan, tingnan niyo mga bay. Mga bangka na mag dala ng pasahero gikan dito sa kuan S I R. Tapos, ang Kanilang kuan diri, ang ilang ina ilang pagi pantalan gi pagwapo pod. So naa ta diri sa may Grand Meeting banda o sa likod sa City Hall. Yan, ito ay Barangay one A na, diri Barangay two A. So mo ang bangka nga passenger. Yan. So duwa sila ka kuan. Bangko. Pila masahero, pilang bayad ron, boss? Ha? Patro? Ah, patro. Patro ang pamasahe ka dayon. Tawid dito sa kuan. Yan. Yan. Yun. So, four pesos na guys. So, kanina, sabi ko kanina, uh, singko, pero karon four pesos. Ito ilang logo. Your safety ride is our concern. Yan. Ang ilang logo sa. Diri lang ni uh, kuan, boss. Kaya po dito. Kaya po ito nga side. So, yun. So, diyan area. Ah, uh, kuan na ni. Ah, Barangay two E, Magallanes, oh, Pagran Meeting. Yan. So, kalsada nila ito. So, yan, uh, palabas na tao. Pagawas sa diri sa may Magallanes Main Road. Yan, so dali lang kaayo ang atong pag so, gikan tag Bangkerohan. So, gikan ta agi ta dito sa may Daet. So, dali lang kaayo ang pag-agi. So, dire tagi. Yun. Ah, kadayo. Nya balik ta niya dito kay <laughs> ang atong motor ang dito gibilin. So, yun. Ano yung Magallanes. Yan. Yan, meeting. At yun. So, diri lang tayo ang kadayo sa Magallanes. So, walking tour. <laughs> Walking tour na kadayo. Walking tour yun. Daik lang sana pero nabot dito sa may Magallanes.
Okay.
Walking tour na ito. <laughs> Yeah. Kakaibang vlog na walking tour kadayo. So, ito na yung one. Dating R M C College. Ngayon, Eastern Motor.
Okay, bye-bye.
Yang, yang. Ate. Uy, uy, uy.
So, ayan, uh, pa-walking tour lang tayo mga kadayo.
Sometimes when I'm lonely, Monday alone.
Entrance diri sa may Atbang ng Balay.
Yeah, nice.
Sometimes when I'm lonely.